So ayun mga idol, rita magangkurahe karon sa Island Lazi Siquijor. Dito po tayo dadaong, hindi na po tayo uwi sa Mindanao dahil wala tayong baon na isda, walang baong huli. Kasi walang nahuli yung aryada natin kanina. Kaninang umaga. Ito lang po tayo ngayon dadaong sa Island Siquijor. Ayan, yawa kayo mga idol. Hindi ako madudlanan. Normal ang huli yan mga idol, sobrang lakas ng alon. Kahit dito sa loob, malakas pa rin yung alon mga idol. So shout out sa itong mga followers dito sa Siquijor mga idol, sa itong mga subscriber dyan, shout out sa inyong lahat.
Oh, shout out sa mga asawa kami dito tita. Patay sabi or.
Walay sapi, walay sapi. Walay sapi ang mga tsukoy. Lapit na tayo sa Lazi. Port of Lazi mga idol. Sobrang lakas ng hangin. Yan tayo ang kurahe mga idol sa Port of Lazi. Makikita niyo yung mga kulay mga idol sa mga Grabe, lakas talaga ng hangin mga idol. Kahit dito sa loob, tagong-tago na dito mga idol, grabe. Mukhang hahampasin yung mga sasakyan natin. Grabe, ang dami nag-ano, aabang mga idol. Akala nila maraming huli. Grabe, grabe mga abang mga idol sa ano pa sa port. Akala nila maraming huli dito. Isda, kaya yun, nag-aabang sila sa ano, sa dulo ng port. Kasi Siquijor. Kasi Siquijor.
Ayan na, uh, paliko na yung lansa natin. Paliko na sila mga idol, pa, pa, palandig na sila. Padikit na sa Puerto Lazi. Giling-giling pa rin yung bangka natin mga idol. Kahit ano mga idol, lakas pa lang ng alon sa loob. Yung service ng B P mga idol. Palandig na si Motherboat, Tres Marias. Kami din, palandig din kami. Sabi, ang daming tao mga idol, abang. Kala nila marami kaming huli. Ha? Tao, kukupas! <laughs> Nag-wild sa luyo! <laughs> Nasuko na ba? <laughs> Kibiyaan! Ah, mga idol, yung isang unit mga idol. Joel, nasisira yung unit isa. Nasira.
Marami kaming huli ngayon. Maraming balon na nahuli namin kagabi.
<laughs> Marami.
Pasuka.
Suka-suka. Ah, sulob niya po sila ka, no? Ah, mga idol, wala tayong uniform. Walang shoutout na lang sa mga labasero dyan. Ah naman, agoy, katuwa na akong balik, ay katulo na. Bantay lang ako. Ihatag ginaron, kumay kuha. <laughs> Oy, makangkay! Binggaw na yung mga amigos ni Pulag. Bingaw, ah! Stoblik na oh. Ay, nagangkora. Angkara. Ako galay man. Lang huli ang kurahe dito sa Port of Lazi. Mga idol. Ito po tayo ngayon sa Port of Lazi. Sobra kamingaw diri sa Port of Lazi. Ito yung Yonis ako, nag-wild. Oh, nag-wild. Nag-wild yung isa. Oh, nag-wild oh. Balod, way kabutangan. Suka-suka oy. Balod ya, way kabutangan. <laughs> Magulaksa. Okay, maguba ang pintal. Atara na, sakto ram na, mo kun maplastar god. Aray gamay long. Meter lang. Wala na. Kay sa long. Long. Meter sa. Sorry mga idol. Ago ele kalimti lagi dugay-dugay na ra ba to. Bisag asa magkita gyapon ta.
Ano naman na, ipalit mo kuan.
Tuwis na. Ha? one hundred, yala ko one hundred eh. Dugay na ra ba to? Pinaskuhan po ng one hundred.
Ano dira?
Ha? P K magayo. Shout out ko ano. <laughs> Mingaw kayo guys.
Alam ito gamiton.
Walay maano mga idol. Wala tayong mag walang magawa tayo mga idol dahil walang huli.
At niya sa mong mga sawang maro ha.
Mingaw di kayo.
Mingaw kayo. Kaya lang one hundred eh.
Ha?
Palit na ako load.
Ata dito. Do. Tag one hundred mo.
Oh, tawag ko cellphone na to.
Hi guys! Shout out to my party boy.
Ari oh.
Makaluya! Makaluya mga idol. Walang huli.
Okay mga idol, naara tayo sa part of Lazi. Gab. Isyo na, isyo?